Nihaoma. You know? Naks. Pahinga ko ngayon ah. Rest day. Rest day ko ngayon eh. Wala, ito. Ano lang. Tiklop lang. Tiklop lang pag rest day ba? Ano? Rest day ko kasi. Ala. Walang magawa. Wala, pahinga. Limang araw kasi yung pasok ko eh. Straight. Palit araw yung isa eh. Bali, Porto lang talaga kasi. Ano, ito. Ano lang tayo? Tiklop lang ng Nogart na brief. Wala pang pambili eh. Sarap dito sa Taiwan kasi parang nabibili ko yung mga hindi ko mabibili sa Pilipinas ah. Ewan ko lang. Tignan natin. Ikaw, kumusta ka na? Tagal natin din nag-vlog ah. Nagpapamiss ka masyado eh. Busy ka ba? Huwag ganun. Busy-busyhan ka eh. No? Grabe ka kasi. Hmm. Tiklop lang. Rest eh. Sa mga di nagtatanong dyan, panggabi nga pala ako palagi yung shift ko. Night shift ba? Wala. Wala eh. Doon tayo nilagay, wala nang magagawa eh. Adjust, adjust lang ba? Hmm. Bango ng laba ko ah. Kumusta dyan? Ha? Hmm. Ganito lang. Pag rest day mo, maglalaba ka. Kasi baka wala ka ng suotin brief eh. Pag may tubal ka niyan. May tubal ka niyan. Sige ka. Ano? Ganyan ka na lang? Laba ka din minsan kasi. Hindi yung... Independent ba, boy? Independent? Independent na si boy ah. Parang matanda ka na, boy ah. Independent ka na, wala ka pa rin jowa.
Jowa pa din yan ah. Naman ganun, tsaka na yun. Alam mo nga, nag-move on tayo eh. Tayo tayo yan. Sige na. Tapusin ko na muna itong aking mga tinitiklop. Ha? Bye.